Mga katutubong Ita sa Baggao, Cagayan, nabiyayaan ng tulong mula sa 1st Cagayan Provincial Mobile Force Company ng PNP. Narito naman ang ulat ni Crisel Vega.
Namahagi ang Cagayan Provincial Mobile Force Company ng munting regalo para sa mga katutubong Agta kamakailan sa Barangay Mabini, Baggao, Cagayan. Pinangunahan ni Police Major Rexon B. Kasaway, Force Commander, ang pamimigay ng tulong sa bawat pamilya kamakailan, kasama ang libreng gupit para sa mga kabataang katutubo. Nabigyan din sila ng mga pagkain at iba pang mga kagamitan. Anya, mahigit 100 katutubong Agta ang nabigyan ng tulong mula sa proyektong ito. Ang programa ay bahagi ng kanilang Project Etneb Challenge kung saan bawat pulis sa kanilang hanay ay nagbigay ng 20 pesos bilang tulong na siyang ginamit para sa mga naipamahaging tulong sa mga katutubo. Nagpasalamat naman ang mga opisyal ng nasabing barangay sa proyektong inilunsad ng mga kapulisan para sa mga katutubo. Crisel Vega, nag-uulat para sa PIA Newsbreak.